Iba't ibang mga ganap na naman nga ang nangyari sa araw na ito. May kulitan at kwentuhan, sayawan at kantahan at syempre hindi pa rin mawawala talaga ang asaran. Hello mga Kuboys, dahil kapanahunan pa rin talaga ng kabote dito sa amin ay talagang nagsilip-silip pa nga ako dito sa ating bakuran. Kaya ito nga't may nakita nga akong dalawang piraso at malalaki nga sila. At habang pasilip-silip nga ako ay nagluluto nga kami ng aming agahan. Tinapang tamban pa lang ang aming niluluto at paborito ko nga rin yan. At ilang saglit pa nga ay nakahanap pa rin ako ng isa pa. Medyo malaki nga ito at hindi pa nga nakabukadkad ang kanyang ulo. Grabe talaga at napakarami nagsilabasang kabote sa taong ito. Marami ka rin talagang nadadaanan nagbebenta ka ng kabuti sa mga gilid ng daan. At pag ganitong panahon nga na marami nagsisilabasang kabuti ay pinapreserve nga ng iba. Yung lula ko pala dati, napakagaling niya talagang mag-preserve ng uong. Uong palang tawag niyan sa amin yun ng Ilocano ng kabuti. Yung mga expert nga talaga na nagpe-preserve ay halos aabot ito ng isang taon o kaya mahigit pa. Yung mga iba naman kasi pinapadala para matikman naman yung mga kamag-anak nila na wala dito sa amin o kaya naman yung mga nandun sa abroad. Ang paraan pala ng iba ng pagpe-preserve ay niluluto nila ito ng suka at nilalagay nga ito sa garapon. Yung mga iba na may binibilad lang o kaya sinasandry nga sa araw. Yung mga nasandry kasi at pag nilagay lang sa tubig at pag na-rehydrate nga ito ay parang magiging fresh ulit ito. Pero syempre iba pa rin talaga ang lasa pag fresh mo itong uulamin. Yung bagong kuha pa nga lang at iluluto mo na ay talagang napakasarap nga naman. Yung mga hindi pa nga nakatikim nito ay manamis-namis nga ito pag naluto na. Hindi pala whole year round na nagsisilabasan ng ganitong kabuti kasi may mga panahon lang talaga na lumalabas sila. Kadalasan nga sa panahon lang ng July at August kung saan nga madalas ang ulan. Eto nga't nilalaro ko pala ang aking mga aso ngayon. Eto kasi naglalambing naman sila at gusto rin talaga nilang makalaya. Pag nasa trabaho kasi ako ay talagang nasa kulungan lang sila. Eto nga't bandang hapon na nga ay nagluluto na nga si Melbourne ng aming hapunan. Inaagahan kasi namin minsan ang pagluluto kasi nga pag umuulan dito sa amin ay talagang nagbra-brown out nga. At ito naman si Potpot na naghuhugas na rin ng kaldero kasi siya rin ang magsasaing. At dahil pakiramdam ko nga ay uulan na naman ay kinuha ko na naman nga ang aking mga sinampay na damit. Yan sa inyo mga Kuboys, hindi pa ba naulan dito kasi sa amin ay halos araw-araw nga ang ulan. Lalo na sa bandang hapon o kaya naman gabi kung hindi naman umuulan ay umaampon pa rin. Kaya ang hirap din maglaba ng marami kasi nga minsan na hindi nga lumalabas ang araw. Kaya kahit lalagyan mo nga ng fabric conditioner ang iyong mga nilabhan, kung hindi naman ito naarawan ay may tendency pa rin talaga itong mangangamoy. Kaya mas maigi na rin talaga na maglalaba kapag sigurado kang lalabas na nga ang araw. At pagkatapos ko ngang nakuha ang aking mga nilabhan ay diniretso ko na nga ito dito sa kwarto sa kubo. Dumalaw din pala si Engineer Lily at saka si Cassie dito sa kubo. Siyempre kwentuhan nga ulit kami habang kumukuha nga naman siya ng dahon ng ampalaya. Mag-uulam daw kasi sila ng tinulang native na manok kaya mas masarap naman talaga pag dahon ng ampalaya ang iyong isasahog. At ito namang si Cassie pagdating pa lang niya dumiretso na nga dun sa aso. Magkakilala na kasi sila kasi ilang beses na rin siyang pumupunta dito sa kubo. Kaya habang naglalaro nga ang dalawa ay tuloy pa rin kami sa pagkukuha ng mga dahon ng ampalaya. May dala rin pala silang buko pie tsaka bibingka at sakto naman at may ikakape nga ako mamaya. At ilang saglit pa nga ay napilitan na nga silang namaalam kasi nga umaambon na naman. Kaya sinabi ko na lang sa kanila na babalik na lang ulit sila next time kung sakaling kailangan ulit nila ng pansahog na dahon ng ampalaya. Napakarami kasing tumubong ampalaya dito sa paligid ng kubo. Ito naman si Cassie at hindi na nga nakapaghintay at tinakbuhan na nga ang kanyang lola. Kaya tinabol na lang ito ng kanyang lola at pinasakay na lang nung malapit na nga sila doon sa may bandang pinaka-highway. At ilang saglit pa nga umulan na naman nga ng malakas. Okay lang naman talaga pag umuulan kaso lang naiinis nga ako pag may kasama nga itong hangin. Nakakatakot din naman talaga ang hangin kasi yun naman talaga ang nakakapinsala sa tuwing mga ganitong tag-ulan. Kaya pumasok na nga ako sa loob ng kubo habang hinihintay ngang maluto ang aming hapunan. Kinagabihan pala ay pumunta naman ako sa Tagudtod nakipag-birthday. Birthday kasi ni JM, yung kapatid ni Wasti at 4 years Old na nga siya ngayon. At syempre dahil nagsama-sama nga ang mga Kuboys ay may konti nga itong inuman. At syempre pag ganitong sitwasyon nga, hindi na nga nawawala ang kantahan at sayawan. Bonding na rin kasi namin ito kasi hindi ko naman palaging kasakasama ang mga Kuboys. Lalo't karamihan nga ay busy naman sila sa kanilang mga eskwela. At syempre pag may sayawan at kantahan ay hindi pa rin talaga nawawala ang asaran. Kaya lahat na naman nga ay nag-enjoy sa tawanan hanggang kami nga ay nagsiuwian. Yun lang muna for today's video, guys. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye!